Mga paps, ito na naman ang mga pagsubok sa daan. Itong nauna si Paps Raijan. Yan, mabato kasi, tsaka matubig, tsaka nakasapatos kaya hirap tumukod. Ayan, buti nakatawid ng maayos. Ito naman si Paps Abata. Yun, sanay na sanay, dire-diretso lang eh. Tsaka ito naman si Paps Founder, Rocky Cortan. Nagdahan-dahan pa. Ayan, go! Ayun, dire-diretso naman. Hirap kasi nakasapatos. At itong BR ni Paps Abata, naglakad na lang. Natakot eh. Oh. <laughs> Takot. Ako kasi nakatawid na ako kaya nagbibideo na lang ako eh. Ito naman si Paps Kimi Vlog. Ayan, ang aking idol. Paps Kimi. Yun, nakatawid na kami ng maayos mga idol. Mga paps.